Ano, puro ano to ah? Pagkain mo ba to?
Andito tayo sa Road 10. Ito yung pinakadelikadong tulay. Ayan, oh. Puntahan nga natin yung gilid. Grabe, hanggang doon sa tuktok, oh. Kasama natin ditong District 1 ng DPS. Siyempre, headed by Sir Egay Valdez. Nagbabalik. Ang the one and only Sir Egay. Ayun, si Sir Egay. Yan. Road 10, ang pinaka-exact location natin. Yung mga overpass na ganito na talagang sinaula. Tingnan nyo, wala na yung mga railings. Talagang mahuhulog ka. Konting galaw mo lang, mahuhulog ka na dito.
Ito yung sinasabi nilang pinakadelikadong tulay. Tingnan mo. Papunta yan dun. Ayun, grabe. Wala na yun, no? Kita nyo? Wala na yung railings dun. Papunta yan sa kabila actually. Pero tingnan nyo naman kung gaano kasira-sira. Pero syempre, di natin maiaalis ng mga bakal yan. Baka mamaya, kinuha na yan, tapos binenta, di ba? DPS District 1. The Pirates, syempre kasama natin Sir Egay Valdez. Eh, si Sir Egay ang pinaka-team leader natin dito sa District 1. O, masugid. Talagang masipag yan. Isa sa mga naglilinis din ng Road 10 ng Distrito 1. Ito si Sir Egay Valdez. Yan. Sir Egay, good morning.
Oh, good morning.
Ano ba yung inutos ni Yorme IskoMoreno sa District 1 headed by Sir Egay Valdez?
Ano? Wala, maglinis. Siyempre yun, natural, maglinis. Eh, medyo okay-okay na yung ano. Kagaya nitong ginawa natin ngayon. Nakita mo ko kanina, kung nakita nyo, sila yung mga ano, yung nangangalakal. Kumukuha ng mga basura, nilalangaw na. Pagta sila kalakalin, tinatapon nila, kinakalat nila. Pag hindi nakukuha ng maaga, naiimbak na naiimbak yung basura. Eh habang nagsisimula pa lang, pigilan na natin. Para hindi na magtuloy-tuloy yung kalat.
Sir Egay, ano ba yung mga pwede mo maiambag, maitulong kay Yorme IskoMoreno sa DPS, sa parte mo naman?
Ano lang, tuloy-tuloy lang sa paglilinis. Sa lahat ng utos niya, susundin natin, siyempre. Kung ano na pag-utos niya, ay gagawin natin. Pero numero uno, yung paglilinis. Eh ngayon naman, eh, medyo nakasurvive na tayo sa problema natin sa basura.
Yan, oh, yung basura.
Kaya eto, back to normal na naman. Linis, mapping, kung ano yung matitira ng Lionel, eh, tutulungan natin si Lionel.
Yo. Alright.
Kumbaga, pagtulong-tulong, kakayanin uli.
You. Thank you, Sir Egay Valdez ng DPS District 1. God first yan, syempre. Oh, ito yung malawak actually, ang hawak ni Sir Egay, District 1. Isa to sa talagang mga nililinis dapat at dapat i-maintain. Dahil talaga, tingnan niyo naman, puro tambak na lang ng basura talaga kahit hanggang ibabaw.
Boss. Isa to sa mga pinakadelikadong tulay. Tingnan mo. Paano ka hahawak, di ba? Wala na yung mga railings. Hanggang dun, pala sa dulo yan. Ayun. Ayun yan, hanggang kabila. Oh. Ayun. Hanggang doon, kung nakikita nyo. Ayun. Hanggang dulo yung, tawiran siya, tawiran. Ayun, oh, putol na nga yung bakal doon. Oh. Taas yan, eh. Oh. Again, ha, kasama natin DPS District 1 headed by Sir Egay Valdez. In fairness naman, nalinis na yung mga basura. Siyempre, gaya na sinabi ni Sir Egay Valdez, yung basura, yung pangunahing problema, nalinis na ng Lionel at tutulungan ni Sir Egay Valdez yung Lionel na yung mga tira-tira, yung mga hindi, yung mga nalaktawan, eh sila naman ang babanat. Oh. Kasi hindi naman kumukuha ang Lionel ng hindi basura eh. Ayun, ang tawag doon, mapping. So sila Sir Egay, mga DPS naman ang kukuha nun. Ano nakalagay? <laughs> Walang clearing. Operation period. Alright. <laughs> Wala pala. Ha?
Oh, wala palang clearing ah. Ah, may tao sa loob.
Hello! Kaya naman to! Kaya mo na naman ka! Ito, sabo! O, tsaka yan! Tsaka sabo ka! Sa loob ha! Ano, puro ano to ah? Pagkain mo ba to? Ano to, may tutor ka pa ha?
Po, katunayan ha.
Ito! Ito!
Ito po, katunayan eh.
Oy.
Ano tawag mo dyan?
Ano ba? Ano ako? Putang ina!
Ito, sir! Ito, sir! Ang sasabo!
Ayos!
Tutor ka pa ha?
Doon!
Tira ka pala dyan ha? Kaya pala meron ka dyan ha? Sasarado mo pa ha?
Ang ina nyo!
Ay, huwag ka na pumura.
Huwag na yung pamurahin! Ano mo ako? Lalaitan nyo? Ano ba yung dito? Akin yan! Oh, ito na oh. Ay, akin na yan!
Ay, no, dinala mo! Anong akin na?
Yan, sa'yo lang, ano mo? Maglabog mo yan lahat!
Right, right na tayo. Ah, Road 10 pa rin tayo ah. Road 10 pa rin ah. Ini-straight lang naman natin. Dumiretso lang naman tayo doon sa Road 10. Si nanay. Ayun.
Buhat-buhat lang utot yan! Sa akin!
Mama, kaya pala kaya ka
Ano? Musa ko, wala dyan!
O, shoutout natin lahat ng mga DPS. Tingnan nyo kung gaano kadelikado yan. Kaya makaapak ka ng pako dyan na may kalawang, nako. Eh, sariling tosgas ng mga DPS yan. Kaya shoutout sa lahat ng mga DPS District 1 na talagang lumalaban ng patas. Alam mo yun? Siyempre si Sir Egay Valdez. Nandito lang yan. Ayan ang pinaka-team leader natin dito sa operation. Sir Egay Valdez. Actually, dati na natin kino-cover to si Sir Egay. Talaga naman na masipag. Talagang yun, gaya na sinabi niya kanina, eh talagang tutulong at tutulong kasi talagang yan naman ang trabaho nila at yan din ang utos ni Yorme IskoMoreno. Di ba? Ang paglilinis ng buong Kamaynilaan, especially sa District 1. Ate rin, no?
Tuyo na.
Hindi, tuyot na. Oo.
Huwag mo na yan, ay bata pa ako sa inyo.
<laughs>
Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na?
Milyon-milyon.
Medyo positive! Positive! <laughs>
Ay, huwag naman.
Eh, sa'yo yan, eh. Tinaarawan ko nga para hindi ako
Milyon-milyon.
Million, million.
Senta ka ng adik?
Baka, ay.
Senta ka ng adik?
Ah, pati yung sidecar, iakyat din. Alam nyo, kaakibat na ng street dweller yung mga basura tulad niyan. O, mga kalakal, mga basura, yan na talaga ang kaakibat ng mga street dweller. Hindi na talaga may aalis sa isang street dweller yung mga tambak ng basura nila. Yung mga bagay na alam mong hindi naman nila ginagamit talaga, pero tinatambak nila. Madyong, mamadyong pa ata si nanay. Ang problema, nagrereklamo itong kabilang establishment dahil dito naman niya tinatambak.
Ay, hindi oh.
Ay, hindi. Pero malakas ka, no?
Huwag naman.
Malakas yung tama mo, okay.
Huwag na, nakakaya.
Okay, sige na.
Nakakaya naman sa inyo.
May tulungan nga namin.
Huwag na. Kaya ko ibenta ko. May dumadaan dito.
Positive eh. <laughs> Oh. <laughs> Yun na, malinis na. Tingnan nyo naman, oh, kahit ka talagang sinisimot ng DPS, oh. Hindi naman talaga iiwan ng basta-basta lang, di ba?
Ilan?
Tumigil na, wala na. Tapos na, tapos na, tapos na. Tumigil ka na.
Ayun.
Dito. Pare, daanan ng mga estudyante, dire-diretso, hindi ko gaganyan. Lalo na po yung mga bata.
Ito kasi sidewalk. O ito nakaharang. So ang tendency, yung mga maglalakad, dito maglalakad sa kalsada bago bumalik ng bangketa. Yun yung sinasabi ni Sir Egay. So dapat doon maglalakad sa bangketa para kahit papano safe naman yung mga estudyante, lalo-lalo na yung mga maliliit, yung mga senior, yung mga buntis, yung mga matatanda, di ba? Kasi nakaharang eh. Oh. Ayan, gaya ni ate. Gaya ni ate, ayun, oh, doon na sa kalsada dumadaan, imbes na sa bangketa. Ayun, saka siya bumalik sa eskwelahan pala to. Okay, eskwelahan pala yon. Tama nga naman si Sir Egay. Dito dapat dumadaan sa bangketa. Papunta doon sa eskwelahan para hindi na sila, baka mamaya mahagip sila ng mga truck dito. <coughs> Linis na. Road 10 pa rin ang pinaka-current location. So, highway yan, kaya mag-iingat kayo pag nandito kayo rito. Talagang mabilis ang mga sasakyan dito.